Sa makasaysayang Hacienda Montecruz, ang bawat umaga ay tila may sariling musika. Ang masayang halakhak ni Doña Beatriz. Ang humahalimuyak na amoy ng kapeng barako sa balkonahing nakatanaw sa malawak na taniman ng mangga. At ang maliliit na yapak ni Elena, ang kanilang munting prinsesa. Ito ang bumubuo sa ritmo ng kanilang tahanan. Si Don Ignacio, bagamat laging abala sa pagpapatakbo ng kanilang mga negosyo, ay sinisigurong umuwi tuwing gabi upang pakinggan ang mga kwento ng kanyang mag-ina. Sa kanila, walang anumang kulang, mayaman sa material na bagay, sagana sa pagmamahal, at namamayani ang kapayapaan. Ngunit isang umaga, biglang natigil ang musika. Si Doña Beatriz ay walang anumang babalang bumagsak habang sila'y nag-aalmusal. Isinugod siya sa ospital at doon, gumuho ang mundo ni Don Ignacio nang malamang may malubha palang sakit sa puso ang kanyang asawa. Isang lihim na matagal na nitong itinatago upang hindi mag-alala ang pamilya. Sa mga sumunod na linggo, ang maririnig na lamang sa silid ni Doña Beatriz ay ang ingay ng mga makina at ang walang humpay na mga dasal. Si Elena, na walong taong gulang pa lamang, ay araw-araw na nakahawak sa kamay ng kanyang ina. Nararamdaman ang unti-unti nitong panghihina. Anak, mahina ngunit buo ang tinig ni Doña Beatriz. Maging mabait ka palagi, ha? Huwag mong hayaang baguhin ng mundo ang iyong busilak na puso. Tumango si Elena, pilit na pinipigilan ang mga luhang nagbabadyang tumulo. At sa gabing iyon, habang mahigpit na yakap ang anak at sa ilalim ng mapagmasid na tingin ni Don Ignacio, pumikit si Doña Beatriz at hindi na muling nagising pa. Ang araw ng libing ay tila isang madilim na pelikula. Dumalo ang buong bayan. Ang mga bulaklak ay nalalagas sa ibabaw ng kabaong at ang langit ay tila nakikidalamhati sa pagbuhos ng ulan. Sa tabi ng puntod, nakatayo si Elena, walang imik, habang ang kanyang ama ay nakayuko, tila nabasag ang lahat ng lakas. Anak, halos pabulong na sabi ni Don Ignacio, pangako ko, hinding-hindi kita pababayaan. Ngunit ang panahon ay sadyang malupit sa mga pusong nagluluksa. Lumipas ang mga buwan at si Don Ignacio ay muling nilamon ng trabaho. Sa umaga'y nasa opisina at sa gabi laging pagod. Si Elena, bagamat lumalaking matalino at masunurin, ay madalas na nag-iisa sa hapagkainan. Wala na ang init ng mga halik ng ina. Wala na rin ang mga yakap nito sa gabi. Isang araw, ipinatawag siya ng ama sa opisina nito sa bahay.
Nakaupo roon si Don Ignacio kasama ang isang babae. May matamis na ngiti at suot na mabangong pabango. "Elena," wika ng kanyang ama, "ito si Tita Victoria mo. Tutulungan niya tayo sa pamamalakad ng bahay at sana ay maging magkaibigan kayo." Maganda si Victoria. Maputi, may alon-alon na buhok at mahinhin ang bawat kilos. Lumapit ito kay Elena at hinaplos ang kanyang buhok. "Napakaganda mo naman, iha. Siguradong mahirap ang mawalan ng ina, pero huwag kang mag-alala. Nandito na ako." Ngumiti si Elena, ngunit may kakaibang lamig siyang naramdaman sa kanyang dibdib. Para bang may isang aninong dumarating sa kanilang tahanang dating puno ng liwanag. At sa mga sumunod na buwan, naganap ang kasal ni Don Ignacio at Victoria sa simbahan ng bayan. Marami ang dumalo, marami ang bumati. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, si Elena ay nakatayo sa isang gilid, hawak ang litrato ng yumaong ina. Tahimik niyang ibinulong, "Inay, may bago na pong reyna sa bahay natin. Sana po mabuti siya." Ngunit kung alam lang niya, iyon ang araw na magbabago ang lahat. Ang araw na unti-unting maglalaho ang liwanag sa Hacienda Montecruz. Ang kasal ni Don Ignacio at Victoria ay naging usap-usapan sa buong bayan. Isang marangyang seremonya sa lumang simbahan ng San Isidro. Si Victoria ay nakasuot ng puting trahe na kumikinang sa liwanag. Ang mga panauhin ay nagbubulungan. Ang swerte ni Don Ignacio, nakahanap agad ng bagong pag-ibig. Ngunit sa likod ng mga papuri, may mga usapang hindi naririnig ni Elena, mga bulungang nagsasabing tila hindi pangkaraniwan ang bilis ng kanilang pag-iisang dibdib. Pagkatapos ng kasal, muling nabuhay ang sigla sa hasyenda. May mga bagong kurtina, bagong mga gamit, at higit sa lahat, mga bagong patakaran. Si Victoria, sa mga unang linggo, ay tila isang anghel sa paningin ni Don Ignacio. Lagi siyang naghahanda ng almusal, humahalik sa pisngi ng asawa, at nagpapakita ng kabutihan kay Elena. "Elena, iha, kumain ka ng marami, ha?" Malambing niyang wika habang inilalagay ang mainit na tsokolate sa mesa. "Gusto kong lumaki kang maganda at matalino, tulad ng mama mo." Ngumiti si Elena. "Salamat po, Tita Victoria." Ngunit sa kabila ng mga ngiti, may kakaibang kislap sa mga mata ni Victoria. Isang tingin na tila sumusukat, nagmamasid at nagbibilang. Lumipas ang ilang buwan at unti-unti nang lumitaw ang tunay na mukha ng bagong ina.
Isang madaling araw, nagising si Elena upang uminom ng tubig at narinig niya si Victoria na sumisigaw sa isang katulong. Ang titigas ng ulo ninyo. Akala ninyo kung sino kayo sa bahay na to. Pagkakita nito sa batang si Elena, biglang nagbago ang kanyang tono. Ay iha, gising ka pa pala. Pasensya ka na ha. Medyo pagod lang si tita mo. Ngumiti siya, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling malamig. Sa mga sumunod na linggo, nagsimula na ang mga mapanuring salita. Elena, bakit ganyan ka manamit? Hindi ka ba naturuan ng ina mo ng maayos? Elena, bakit lagi kang nasa kwarto? Baka naman tinatamad ka na sa mga gawaing bahay. At kapag sumasagot si Elena ng mahinahon, sinasabihan siyang bastos o walang respeto. Sa harap ni Don Ignacio, si Victoria ay ang perpektong asawa. Maasikaso, mapagmahal, at laging nag-aalala sa anak ng kanyang asawa. Ngunit kapag umaalis si Don Ignacio para sa negosyo, si Victoria ay nagiging ibang tao, mapanlait, maramot, at mapang-api. Ginawa niyang tagalinis si Elena, pinapahiya sa harap ng mga kasambahay, at minsan ay pinapakain na lamang ng tira-tira. Kung hindi dahil sa akin, wala kang kakainin dito. Matuto kang magpasalamat. Minsan ay sigaw nito habang inihahagis ang tinapay sa harap ng bata. Tahimik lamang si Elena. Pupulutin ang tinapay at kakain ng walang imik. Ngunit pagsapit ng gabi, palihim siyang dumadalaw sa puntod ng ina at doon ibinubuhos ang kanyang mga luha. Inay, bakit po parang hindi na ako mahal ni Papa? Bakit po ganito? Ang hindi niya alam, sa mga panahong iyon, ang kanyang ama ay unti-unti na ring napapaikot ni Victoria. Ipinapasok nito ang kanyang mga kamag-anak sa negosyo, ginagastos ang pera ni Don Ignacio sa mga luho, at sinisigurong walang sino mang makakapuna. Isang gabi, habang si Elena ay nagdarasal sa silid, narinig niya sa labas si Victoria na kausap ang sarili. Mahina ngunit malinaw. Pag-aari mo na ang lahat ng ito, Victoria. Kailangan mo lang magtiyaga. Darating din ang araw. Nang gabing iyon, napahawak si Elena sa lumang kuwintas na pamana ng kanyang ina at bumulong. Kung ganito po ang bagong umaga namin, sana po ay tulungan ninyo akong maging matatag. Lumipas ang mga taon. Si Elena, na nooy isang masiglang bata, ay naging isang tahimik at mapagmasid na dalagita.
Sa labas ng hasyenda, kilala siya bilang anak ng mayamang pamilya. Maganda, matalino, at mabait. Ngunit sa loob ng kanilang bahay, isa lamang siyang anino. Si Victoria, ang madrasta, ay tuluyan ng ipinakita ang tunay na kulay. Kapag wala si Don Ignacio, nagiging isang bangungot ang bawat araw ni Elena. Gigising siya ng maaga para maglaba, maglinis ng buong bahay, at maghanda ng almusal na hindi man lang niya natitikman. "Bakit ang bagal-bagal mo?" Sigaw ni Victoria habang inihahagis ang basang tuwalya sa sahig. "Hindi ka man lang marunong gumalaw ng mabilis. Sayang ang lahing pinagmulan mo." Tahimik lang si Elena, pinupulot ang mga gamit habang pinipigilan ang pag-iyak. Madalas, pinapahiya siya sa harap ng mga kasambahay. Iyan, iyan ang anak ng Donya. Hindi marunong maglinis, hindi marunong magluto. Akala mo prinsesa, pero ubod ng tamad. Tumatawa ang ibang katulong, hindi dahil gusto nila, kundi dahil sa takot na sila naman ang mapag-initan. Ang tanging kakampi ni Elena ay si Lola Consuelo, ang ina ni Don Ignacio. Madalas siyang lihim na tinatawag nito sa kwarto para pakainin ng maayos. "Apo," wika ni Lola Consuelo, "alam kong mahirap ang pinagdadaanan mo, pero huwag mong sayangin ang kabutihan mo. Huwag mong hayaang maging katulad ka niya." Tumango lang si Elena. "Lola, gusto ko lang naman pong maging masaya si Papa." "Darating ang panahon, makikita rin niya ang katotohanan," sagot ng matanda, sabay haplos sa kanyang buhok. Ngunit habang lumilipas ang panahon, lalong tumitindi ang kasamaan ni Victoria. Isang araw, nahuli ni Elena ang madrasta na kumukuha ng pera mula sa kahadiyero ng kanyang ama. "Tita, bakit po kayo?" Hindi pa natatapos magsalita si Elena ng isang malakas na sampal ang dumapo sa kanyang pisngi. "Huwag mo akong tatawaging tita. Wala kang karapatang magtanong sa akin. Isa kang walang utang na loob." Tumulo ang dugo sa labi ni Elena, ngunit hindi siya lumaban. Noong gabing yon, sinubukan niyang magsumbong kay Don Ignacio. "Papa, si Tita Victoria po. May ginagawa siyang masama." Ngunit bago pa man niya matapos, biglang pumasok si Victoria, umiiyak at hawak ang kanyang pisngi. "Ignacio, sinampal ako ng anak mo. Wala na siyang respeto sa akin." Nagulat si Don Ignacio at sa unang pagkakataon, pinagalitan niya ng husto si Elena. "Anak, hindi ko akalain na kaya mong gawin iyan." Walang nasabi si Elena kundi, "Hindi po totoo, Papa." Ngunit hindi na siya pinakinggan pa. Mula noon, natutunan niyang itikom na lamang ang kanyang bibig at itago ang sakit sa puso.
Ang tanging naging libangan niya ay ang pag-aaral. Sa paaralan, doon lamang siya nagiging malaya. Doon siya si Elena na puno ng pangarap, hindi si Elena na alipin sa sariling pamamahay. Sa bawat pagluha, sa bawat insultong tinatanggap niya, iisa lang ang kanyang dalangin sa Diyos tuwing gabi. Panginoon, tulungan niyo po akong makaahon sa impyernong ito. Hindi ko po hiling na maparusahan siya. Hinihiling ko lang po na makita ni Papa ang katotohanan. Hindi pa alam ni Elena, sa mga panahong iyon, may parating na malaking pagbabago at magsisimula iyon sa paghina ng taong tanging sandigan niya, ang kanyang ama. Isang malamig na umaga sa Hacienda Montecruz, unang napansin ni Elena ang kakaibang kulay sa balat ng kanyang ama. Maputla ito, tila laging pagod, at madalas umubo na may kahirapang huminga. "Papa, baka po dapat kayong magpatingin sa doktor," sabi niya ng may pag-aalala. Ngumiti lamang si Don Ignacio, pilit na ipinapakitang malakas pa. "Wala ito, anak. Pagod lang siguro sa negosyo." Ngunit ilang linggo pa ang lumipas, bumagsak siya sa gitna ng opisina. Isinugod siya sa ospital at doon, ipinahayag ng doktor ang malupit na katotohanan. May malubha siyang sakit sa baga na halos wala ng lunas. Mula noon, tuluyang nanghina si Don Ignacio. Hindi na siya madalas makalabas ng bahay at unti-unti, si Victoria na ang humawak sa lahat ng negosyo. Lahat ng utos, lahat ng galaw, dumadaan na sa kanya. Isang gabi, ipinatawag ni Don Ignacio si Elena sa kanyang silid. Nakahiga siya, maputla, ngunit mahinahon ang tinig. "Anak, patawad kung hindi kita nagawang protektahan noon. Ngayon ko lamang napagtanto kung gaano kita napabayaan." Umiyak si Elena at hinawakan ang kamay ng ama. "Papa, huwag po kayong magsalita ng ganyan. Lalakas pa po kayo." Mapait na ngumiti si Don Ignacio. "Gusto kong may ipagbilin sa iyo, anak. Kapag ako'y nawala, tandaan mong ikaw ang tunay na tagapagmana ng lahat ng ating pinaghirapan. Nakausap ko na si Attorney De Leon. Isusulat niya ang aking huling habilin at testamento. Lahat ng negosyo, lahat ng lupa, sa iyo iyon, anak." Tumango si Elena, ngunit may kaba sa kanyang dibdib. Sa likod ng bahagyang nakaawang na pinto, naroon pala si Victoria, tahimik na nakikinig. Sa mga mata niya, kumislap ang apoy ng kasakiman. Kinabukasan, dumating si Attorney De Leon upang iproseso ang testamento. Naroon si Don Ignacio, si Elena, at si Victoria. Tahimik ang proseso, formal at legal.
Ngunit habang nilalagdaan ni Don Ignacio ang mga dokumento, napansin ni Victoria ang susi sa kaha de yero kung saan itinago ang orihinal na kopya. Sa loob ng kanyang isipan, nagsimulang mabuo ang isang masamang plano. Lalong lumala ang kalagayan ni Don Ignacio. Hindi na siya makabangon at hirap ng magsalita. Madalas, si Victoria ang nag-aalaga at laging itinataboy palayo si Elena. "Huwag kang istorbo, Elena. Hayaan mong ako ang mag-alaga sa ama mo." Sigaw ng madrasta. Ngunit tuwing gabi, palihim na pumapasok si Elena sa silid ng ama. Pinupunasan niya ito, binabasahan ng dasal, at binubulong ang mga salitang ayaw niyang marinig ni Victoria. "Papa, mahal na mahal ko po kayo. Huwag po kayong bibitaw, ha?" Hanggang sa isang umaga, nagising si Elena sa tunog ng mga hagulgol. Tumakbo siya sa silid ng ama. Naroon si Victoria, umiiyak ngunit walang mga luha. "Wala na siya," bulong nito habang pinupunasan ng mata gamit ang panyo. Napatigil si Elena. Bumagsak ang kanyang katawan at niyakap ang malamig na bangkay ng kanyang ama. Sa unang pagkakataon, umalingawngaw sa buong hasyenda ang sigaw ng isang batang matagal nang natutong manahimik. Sa pagpanaw ni Don Ignacio, tuluyang gumuho ang huling haligi ng mundo ni Elena. Ang hindi niya alam, pati ang huling kalooban ng kanyang ama ay wawasakin ng kasakiman. Tatlong araw matapos mailibing si Don Ignacio, nanatiling tahimik at malamlam ang buong Hacienda Montecruz. Sa bawat sulok, may bakas ng kanyang pagkawala. Ngunit sa kabila ng pagdadalamhati, may isang taong tila hindi lubos na nalulungkot. Si Victoria, bagamat umiiyak sa harap ng mga bisita, ay palihim na nakangiti kapag nag-iisa. Isang linggo matapos ang libing, ipinatawag ni Attorney De Leon ang pamilya upang basahin ang huling habilin at testamento ni Don Ignacio. Sa opisina, nakaupo si Elena sa isang sulok, tahimik at kinakabahan. Katabi niya si Victoria, maayos ang bihis at may ngiting tila may lihim na nalalaman. Binuksan ng abogado ang folder. Sa bisa ng huling kalooban ni Don Ignacio Montecruz, ang lahat ng ari-arian, negosyo at lupain ay aking ipinamamana sa aking pinakamamahal na asawa, si Victoria Roldan Montecruz. Tila tinamaan ng kidlat si Elena. Napatayo siya. Ano po? Imposible po iyan. Sinabi po ni Papa na ako ang tagapagmana. Kalmado lamang si Victoria. Kunwari, nagulat din. Anak, hindi ko rin alam. Siguro'y nagbago ang isip ng ama mo. Baka naisip niyang hindi mo pa kaya ang ganoong responsibilidad.
Lumapit si Elena sa abogado, nanginginig. Attorney De Leon, totoo po ba yan? Iyan po ba ang testamentong ginawa ninyo? Napaiwas ng tingin ng abogado, halatang naguguluhan din. Iyan ang dokumentong ipinasa sa akin ni Ginang Montecruz isang araw bago pumanaw ang iyong ama. May pirma ng don at notaryado. Nanamlay si Elena. Sa loob ng kanyang dibdib, nagsalubong ang sakit, takot at galit. Nakita niya ang pekeng awa sa mga mata ni Victoria, ngunit sa likod nito ay ang malinaw na ningning ng tagumpay. Pag-uwi sa hasyenda, dumiretso si Elena sa silid ng ama. Binuksan niya ang lumang aparador, hinahanap ang anumang maaaring maging palatandaan. At doon niya nakita ang isang sobre na may sulat kamay ng ama. Para kay Elena, huwag mong ipagkakatiwala ang lahat. Ngunit nang buksan niya ito, wala na itong laman. Hinahanap mo ba ang laman niyan? Isang malamig na tinig mula sa pintuan. Si Victoria. Nasaan ang mga papeles ni Papa? Ngumiti si Victoria, isang mabagal at mapanuksong ngiti. Kung matalino ka, sana hindi mo na kailangang magtanong. Pero alam mo, Elena, ganito talaga ang buhay. Hindi lahat ng anak ay pinagpapala. Lumapit siya, idinikit ang labi sa tainga ng dalaga at bumulong. Lahat ng ito, akin na. Hindi nakapagsalita si Elena. Umiiyak siyang tumakbo palabas hanggang sa marating niya ang puntod ng kanyang ama. Lumuhod siya roon, yakap-yakap ang lupa at sumigaw, "Papa, bakit po? Bakit niyo po hinayaang mangyari to?" Ngunit sa halip na sagot, tanging ang ihip ng hangin ang tumugon. At sa katahimikan ng gabi, ipinangako ni Elena sa kanyang sarili na hindi siya titigil hangga't hindi niya nalalaman ang katotohanan. Sa unang pagkakataon, napalitan ng apoy ang kanyang mga luha. Hindi na muling umiyak si Elena. Sa halip, nagsimula siyang kumilos. Sa ilalim ng mahinhing anyo, dahan-dahan niyang binuo ang plano upang ibunyag ang katotohanan. Una niyang pinuntahan si Attorney De Leon. "Attorney, naniniwala akong may nangyari sa mga dokumento ni Papa. Alam kong sa akin niya iniwan ang lahat." Nag-alinlangan ang abogado, ngunit nakita niya ang determinasyon sa mga mata ni Elena. "Elena, noong huling araw bago pumanaw ang iyong ama, tumawag siya sa akin. Sabi niya, personal niyang ibibigay ang orihinal na kopya, pero hindi na siya umabot. Ang dokumentong hawak ni Victoria ang natanggap ko. Kung ganoon, kailangan kong hanapin ang orihinal."
Mariing sagot ni Elena. Sa tulong ng isang kaibigan sa kolehiyo na nag-aaral ng forensics, ipinasuri niya ang pirma sa testamentong hawak ni Victoria. Makalipas ang ilang araw, dumating ang resulta. Palsipikado. Ang lagda ni Don Ignacio ay ginaya lamang. Habang lumalalim ang kanyang imbestigasyon, mas maraming lihim ang nabubunyag. Lumapit sa kanya ang isang dating kasambahay na sinisante ni Victoria. "Senyorita Elena," pabulong nitong sabi. "Ako po mismo ang nakakita. Kinuha ni Madam Victoria ang laman ng kahadeyero ni Don Ignacio noong gabing bago siya pumanaw." Doon, tuluyang nanindig ang balahibo ni Elena. Ang mga piraso ng palaisipan ay nagsimulang magtugma. Muli niyang kinausap si Attorney De Leon. "Kung may kopya pa po kayo ng draft ng testamento, baka po iyon ang magpapatunay." Sa paghalungkat ng abogado sa mga lumang papeles, isang makapal na sobre ang kanyang nakita. Sa loob nito, nakasulat, "Huling habilin, draft copy, E. Montecruz." Nang buksan nila, malinaw ang nakasaad, pirmado ni Don Ignacio. "Lahat ng aking pag-aari, negosyo at lupain ay ipinamamana ko sa aking bugtong na anak, si Elena Montecruz. Ang aking asawa si Victoria ay bibigyan ko ng buwanang sustento bilang suporta." Napaupo si Elena, nanginginig ang mga kamay. "Ito na ang katibayan," bulong niya. Ngunit alam niyang mabigat na laban ang kakaharapin. Si Victoria ay makapangyarihan at may pera para manipulahin ang sistema. Sa tulong ni Attorney De Leon, nagsampa siya ng formal na kaso ng falsification of public documents at estafa laban kay Victoria. Laking gulat ng madrasta nang iabot sa kanya ang subpoena. "Ano to?" sigaw niya. "Ako, kakasuhan ng batang yon?" Sumagot si Attorney De Leon. "Hindi na po isang bata ang kaharap ninyo, Ginang Montecruz, kundi ang tunay na tagapagmana." Nagsimula ang paglilitis. Sa unang pagkakataon, nagharap sa korte ang inaakalang mahina at ang tusong mapagsamantala. Sa mga mata ni Elena, wala na ang bakas ng takot. Tanging determinasyon na lamang na ipaglaban ang karapatang inagaw sa kanya. At habang nagtatagpo ang kanilang mga mata, isang malamig na ngiti ang sumilay sa labi ni Elena. "Ngayon, tita, ako naman ang maniningil." Naging laman ng mga dyaryo ang pangalan ng mga Montecruz. Sa halip na ikahiya ito, hinarap ni Elena ang lahat. Ang layunin niya ay hindi paghihiganti, kundi hustisya. Sa korte, iprinisenta ni Attorney De Leon ang mga ebidensya, ang orihinal na draft, ang ulat ng forensic expert, at ang testimonya ng dating kasambahay. Unti-unting natunaw ang tapang ni Victoria.
Sa gitna ng pagdinig, tumayo si Elena sa harap ng hukom at nagsalita habang nakatingin ng diretso sa madrasta. Hindi ko kailanman hinangad ang yaman, mahinahon niyang sabi. Ang gusto ko lang ay ang katotohanan. Lahat ng sakit, lahat ng pang-aapi, tiniis ko. Pero ngayon, hindi na ako ang batang kayang basta-basta tapakan. Hindi na ako tatahimik habang binabastos ang pangalan ng aking ama. Ang hatol ay mabilis, guilty. Ang dating reyna ng Hacienda Montecruz ay dinala ng mga autoridad, habang si Elena ay tahimik lamang na nakamasid. Walang ngiti ng tagumpay, tanging isang malalim na paghinga na tanda ng pagod sa mahabang laban. Makalipas ang ilang buwan, muling nabuksan ang hasyenda. Sa ilalim ng pamumuno ni Elena, unti-unti niyang binuhay ang negosyo ng ama. Ngunit ngayon, may bago itong mukha. Isang kumpanyang nagbibigay ng tulong sa mga empleyado, scholarship sa kanilang mga anak, at may proyekto para sa mahihirap sa kanilang bayan. Isang araw, pinasyalan niya ang kulungan kung saan nakapiit si Victoria. Payat na ito at wala na ang dating karangyaan. Bakit ka pa pumunta rito? Tanong ng madrasta. Dahil gusto kong matapos ang lahat ng walang galit, sagot ni Elena. Gusto kong malaman mong pinapatawad na kita. Natahimik si Victoria. Tumingin ito kay Elena at sa unang pagkakataon, umiyak ito ng totoo. Patawarin mo ako, Elena. Pinagharian ako ng kasakiman. Sa labas ng kulungan, huminga ng malalim si Elena. Sa kanyang pag-uwi, dumiretso siya sa puntod ng kanyang mga magulang. Papa, Mama, bulong niya. Tapos na po ang laban. Wala na pong luha. Maraming salamat po sa lakas. Habang tinatamaan siya ng malamig na simoy ng hangin, nakangiti siyang tumingin sa langit. Alam niyang sa huli, ang kabutihan, gaano man yurakan, ay laging magwawagi. Lumipas ang tatlong taon. Ang Hacienda Montecruz ay isa ng simbolo ng pag-asa. Sa harapan ng mansyon, nakatindig ang bagong pangalan, Montecruz Foundation for Hope, isang institusyong tumutulong sa mga batang ulila at mga biktima ng pang-aabuso. Si Elena, bagamat matagumpay, ay nanatiling payak. Isang araw, nakatanggap siya ng liham mula kay Victoria. Salamat sa pagpapatawad mo, ipagdasal mo sanang makalaya ako, hindi mula sa rehas, kundi mula sa konsensyang nilamon ng kasakiman. Pinikit ni Elena ang kanyang mga mata at nagdasal. Habang pinapanood niya ang paglubog ng araw sa kanyang hasyenda, ramdam niya ang payapang katahimikan. Ang batang minsang inapi ay isa na ngayong babaeng marunong magpatawad.
At sa kanyang puso, malinaw na ang aral ng kanyang buhay. Ang kabutihan ay isang apoy na kahit kailan ay hindi mamamatay.